Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Naaalala niyo pa ba ang dating Miss Universe Philippines 2010 na si Maria Venus Raj? Si Maria Venus Raj ang tinaguriang drought breaker ng Pilipinas dahil tinapos niya ang 10 taong pagkauhaw ng bansa sa placement sa Miss Universe pageant. Lumaban siya sa Miss Universe 2010 at nagtapos bilang fourth runner-up na siyang unang placement ng Pilipinas mula noong maging first runner-up si Miriam Quiambao noong 1999. Dahil sa kanyang tagumpay ay muling sumigla ang interes ng Pilipinas sa international pageantry na nagbukas ng ginintuang panahon kung saan patuloy na nagpa-place at nanalo ang bansa sa iba't ibang major titles, kabilang dito ang Miss Universe crowns ni Pia Wurtzbach noong 2015 at Catriona Gray noong 2018. Bukod dito ay kilala din si Maria Venus Raj sa kanyang iconic na sagot sa Q&A portion kung saan ginamit niya ang katagang "Major Major." Ang linyang ito ay naging popular na catchphrase sa kulturang Pilipino. Si Maria Venus Raj pinanganak noong Hulyo 7, 1988 sa Doha, Qatar at lumaki sa Bato, Camarines Sur. Sa kabila ng kahirapan ay nagtapos siya ng cum laude sa Bicol University. Kinoronahan siyang Binibining Pilipinas Universe 2010, ngunit hinarap ang isyu ng citizenship bago tuluyang lumaban sa Miss Universe 2010, kung saan nagtapos siyang fourth runner-up. Ang kanyang tagumpay ay nagpasimula ng golden era ng Pilipinas sa international pageantry. Matapos ang pageantry ay naging TV host siya sa ABS-CBN at isang motivational speaker ngayon at mas nakatuon siya sa pananampalataya, nagbibigay ng Bible studies at nagtapos ng master's degree sa Community Development sa UP Diliman. Patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang advocacy at pananampalataya. Muli, siya ang ating Miss Universe 2010 fourth runner-up Maria Venus Raj from the Philippines at maraming salamat sa kanyang kontribusyon para sa bansang Pilipinas. Maraming salamat din sa iyong panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa iba pang mga content. Maraming salamat.